Hello, hello mga, mga subscribers, followers, viewers ng Alyas Botog Channel. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang araw. Good day. At nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga followers na sumuporta sa Alyas Botog Channel. Ito po, meron kaming i-content ngayon na pwede naming, pwede naming ipamigay po sa inyo ito. Canada, Canadian dollar na ito parang error po ito kasi wala po siyang value, wala siyang halaga. Canada dollar nakalagay sa sa obverse niya, Elizabeth the Second, Regina nineteen, ay no, twenty nineteen po, sorry po, ah, nagkamali lang, tao lang. Ah, twenty nineteen ang year niya. Uh, mga coin collector, mag-P M lang po kayo kung gusto niyo ito. Total Christmas naman, basta sa inyo yung shipping fee, uh, pimigay namin to sa inyo. At uh, sana po eh, tuloy niyong suporta ng Alyas Botog Channel para po sa kakabuti natin yung uh, yung coke na madumi. Yun po ang ating naumpisan na ipaglaban. Hanggang ngayon, wala pa pong resulta. Pero huwag po kayo mag-alala, i-follow up po namin para may report sa inyo kung ano na ang development nung sinasabi ng brigada. Itong uh, pumunta po sila sa planta ng coke para ipaliwanag. Ang sabi nila, uh, gusto nilang makita ng personal yung dumi ng coke. Tapos sa F D A, sa Food Drugs Administration, sa Region two, ganun din po, hinihintay lang po ang tawag para malaman natin kung ano ang magiging resulta. Ah, salamat po. Sana po suportahan nyo mabuti itong Alyas Botog Channel. Mabuhay po kayong lahat. Shout out po sa inyong lahat mga subscribers, followers. Salamat po. Bye-bye.
Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster. Ooh, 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 ooh.